Alam nyo mga kabasura, kahit nga muntik nang masunog itong buong company namin kahapon, eh nakakita pa rin tayo ng isang sakong punong-puno ng mga original na damit. Grabe, kasi halos lahat ng laman talaga ng isang buong sako na yan, puro mamahaling mga jacket mga kabasura. Akalain mo yun, kahapon lang ay muntik na akong mawalan ng trabaho, tapos ngayon naka-jackpot na naman kaagad. Grabe, nanluluwa talaga yung mga mata ko sa mga nakikita ko kasi alam kong mga mamahalin talaga to. Grabe, ang gaganda, Puma. Ito, ayun oh, bagsik, wow. Oh, the heck, ang gaganda. <laughs> Oh, ayun oh. Fila. Puro original mga kabasura. Oh, yan oh. Oh, grabe oh, ang gaganda oh. Oh, Nike. Oh. Ito. Oh, Nike din. Oh. What? Ito, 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 ito. Ito. Oh. Adidas. Puma. Adidas. Oh, ito. Ganda na itong isang to. Paris. Ayan oh. Tingnan natin. Adidas. <laughs> Yan oh. Gaganda. So, ayan oh, mga kabasura. May pink pa oh. Oh, Nike. Yan oh, may kulay white. Grabe, ang gaganda mga kabasura. Good morning mga kabasura. Da, kahit na nasunugan ng maliit na side itong company namin, hindi pa rin tayo magpapaawat, syempre. Ngayon, linggo, araw na linggo, syempre, tuloy pa rin ang negosyo. <laughs> Ito, ipapakita ko muna sa inyo yung part na nasunog kahapon. Ayan, banda rito yon. Ito, ito yung, dito yung part na naglihab talaga yung apoy. Dito talaga yon. Yung, grabe yung usok niya. Wala na kaming makita. Amoy, amoy sunog pa rin hanggang ngayon. Ayun oh, hindi na. Appliances to. Pero tingnan nyo naman, halos hindi na makilala kasi nga, tingnan mo, sunog-sunog na. Oh. Ayan. Nakakatakot to kasi katabi lang niya, puro karton. Ayan oh. 'Di ba? No, thank God hindi nadamay ito. Kasi parang sobrang dami ng karton, bundok yan. So malamang masusunog niya yung bubong. Lahat yan, susunugin niya kasi ano yan eh, arapal lang siya. No, hindi siya yero. So susunugin niya din yan, dadamay niya doon. So lahat na, buong company na madadamay. So buti na lang talaga na apula namin kagad, no. But anyway, ganun pa man, tuloy pa rin ang negosyo. Ito ngayon, nagpupunta nga ako sa ano, tapunan ng sapatos at damit para kolektahin yung mga naipon ko ng isang linggo. Ito. So ayan, dami oh. Ito na naman tayo. Tuloy pa rin ang negosyo pagtapos masunugan. Uy, meron sapatos na kagad.
Ah, daming damit. Uy, grabe, ang dami. Sa mga oras nga na to ay nagsimula na akong mamili ng mga damit kasi yung mga talagang magaganda at mamahalin lang yung kinukuha ko. Pero paminsan-minsan kumukuha rin ako ng mga pambahay-bahay.
Ang
Totoo niyan mga kabasura, mga pambahay ko, mga pangalis ko, mga sapatos ko, mga sombrero ko.
lahat
Ng damit ko ay dito lang din galing. Ilang taon na akong hindi nabili ng damit mga kabasura. Pati nga yung mga damit ng anak ko at yung misis ko, dito lang din galing.
pati
Ang laki talaga ng natitipid ko dito sa trabaho ko kasi magmula sa mga damit, sapatos, hanggang mga gamit sa bahay, lahat dito lang galing sa trabaho ko mga kabasura.
ang kasi
Kasi kung magtapon talaga sila dito, minsan ay talagang bago pa. Minsan nga yung iba katulad nito may etiketa pa oh.
kaya
Pag may nakikita talaga akong alam kong mapapakinabangan pa ng pamilya ko, itinatabi ko talaga mga kabasura. At sa mga oras nga na to, ay naibuhos ko na yung isang sakong punong-puno ng mga original na mga jacket.
at
Yun oh, tingnan mo puro Adidas, eh no. Oh, Adidas, ayun pa oh. Adidas. Mm, ito, Puma. Grabe. Uh, Adidas, eh no. What? Ito Adidas din, eh no. Oh, puro Adidas yung isang sako. <laughs> Grabe, jackpot. Isang sako ng puro Adidas, eh no. What the heck, puro original. Men. What? May na ibang mga brand pero original din. Oh, eh no. What the heck? Ayun pa oh. Grabe, sako ng mga original yata to. <laughs> Ayun oh. Oh, lahat Adidas. What the heck? Ayun pa oh, ganda oh. Oh. Ah, <laughs> jackpot. Jackpot. Grabe to, laking tuwa ko talaga kasi ngayon lang ako nakakita ng ganito mga kabasura. Kasi yung isang sako ay punong-puno talaga ng mga original na damit. Kaya ang dami ko talagang nakuha ngayon. Kaya may aabangan na naman kayo, mga pamigay at syempre mga paninda din. Yung iba ay ibibenta ko ng mura lang dito sa tindahan namin sa Mabis Korean Item. Eh, ito mga kabasura, may aabangan na naman kayo kay Mabis Korean Items. Eh no, ang gaganda ng jacket. Puro original mga kabasura. Eh no, grabe ang gaganda, Puma. Ito, eh no, bagsik, wow. Oh, the heck, ang gaganda. <laughs> Oh, eh no, Fila, puro original mga kabasura. Oh, yan oh. Oh, grabe oh, ang gaganda oh. Oh, Nike. Oh, ito. Oh, Nike din. Oh, what? Ito, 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 ito. Ito. Oh, Adidas. Puma. Adidas. Oh, ito, ganda na itong isang to. Paris. Ayan oh. Tingnan natin. Adidas. <laughs> Yan oh. Gaganda. So, ayan oh, mga kabasura. May pink pa oh. Oh, Nike.
Yan oh, may kulay white. Grabe, ang gaganda mga kabasura. Yan, may full sublimation po. Yan oh, Puma. Ayan mga kabasura, may aabangan na naman kayo sa mga paninda namin. Siyempre may mga sapatos din. Konti lang yung sapatos ngayon, pero grabe, jackpot naman sa mga damit. Oh, di ba? Oh, ang gaganda na naman oh. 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 <laughs>
So paano? Alam nyo na, abang-abang lang mga kabasura. Alam nyo naman, libangan din natin ng mamigay.
Saan pa ba?
Dito lang yan sa nag-iisang Basurero T V. Be kind but not always. Peace!